Hello! Welcome back to my channel, Campboss Dar. Ngayon naman po ay ating uh, pag-uusapan at tatalakayin ang question and answer sa Republic Act one zero six four five, awtomatikong benepisyo ng PhilHealth sa mga senior citizen. Noong ikalima ng Nobyembre two thousand fourteen, pinirmahan ni Pangulong Benigno S. Aquino the third ang Republic Act number one zero six four five na nag-amyenda ng Republic Act number seven four three two upang magbigay ng higit na kalinga sa mga nakakatandang Pilipino. Magkakabisa ito ng labinlimang araw matapos mailathala ang batas sa dyaryo o sa mga official gazette. Ano ang Republic Act R A one zero six four five? Ang R A one zero six four five o ang batas na ginagawang awtomatikong miyembro ng PhilHealth ang lahat ng Pilipinong patungo mula sa edad na sixty ay matatamasa ng lahat ng senior citizen ang lahat ng benepisyo ng pangkalusugan ng PhilHealth. Kailangan ba ng mga senior citizen na kumuha ng I D sa PhilHealth? Hindi. Ayon mismo sa mga, uh, pahayag ni Senator Ralph Recto, magpapakita lang sila ng I D bilang patunay na sila ay senior citizen at matatanggap na nila mula sa ospital ang karampatang benepisyo laan sa mga miyembro ng PhilHealth. Ngayon lang ba nagkabatas ng mga ganitong sigurong pangkalusugan ng mga senior citizen? Hindi. Noong pang nineteen ninety-two, ipinasa na ang Republic Act seven four three two o Senior Citizen Act na inamyendahan ito at ipinasa sa Republic Act nine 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 four o Expanded Senior Citizen Act of two thousand ten. At ngayon two thousand fourteen, mula ito sa inamyendahan at higit na pinalawak ang saklaw ng naunang batas. Ano ang pinagkaiba ng Republic Act nine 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 four sa Republic Act one zero six four five? Nakasaad sa Republic Act nine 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 four na ang mabibigyan lamang ng awtomatikong benepisyo ng PhilHealth ay ang indigent o mahihirap na Pilipino. Ito ang mga Pilipinong walang sapat na kita upang magbigay ng kontribusyon at maging miyembro ng PhilHealth. Inalis ito sa Republic Act one zero six four five at ginawang automatic ang benepisyo ng lahat ng mga senior citizen, indigent man o hindi. Ayon kay Senator Recto, sa oras na hipan nila ang kandila ng kanilang ikalabing anim na pung kaarawan hanggang sa huli nilang hininga, miyembro sila ng lahat ng benepisyo ng PhilHealth.
Gaano ba karaming senior citizen na hindi pa sakop ng PhilHealth? May two point six million pang senior citizen ang hindi naka-enroll sa PhilHealth sa kasalukuyan. Mayroong three point nine four million naka-enroll na at may kabuuan na six point one million citizen, senior citizen sa bansa. Saan kukunin ng pamahalaan ang mga pondo para sa programang ito? Kukunin ang pondo mula sa National Health Insurance Fund ng PhilHealth na kita mula sa Republic Act one zero three five one o Sin Tax, Tax Reform Act of two thousand twelve. Ilan sa mga Pilipino ang nakikinabang na sa PhilHealth sa kasalukuyan? Noong December two thousand thirteen, meron ng thirty-one point two seven na nakarehistrang membro at forty-five point six three million dependent ngayong two thousand fourteen. Punteriya ng PhilHealth na masakop na sigurong pangkalusugan ang higit na ninety percent na Pilipino na senior citizen. Sana naibigan po niyo ang aking mga tinalakay at ipinaliwanag tungkol sa question and answer na benepisyo ng senior citizen. Maraming salamat po.